Nanguha po kami ng ano, tahong. Yan po. Naghahanap yung kaibigan ko. Yung madam. Naghahanap yung madam ko. Bang ang aso. Yan, yun, tagtakbuhan yung aso. Yan po, kasi malaking low tide, oh. Grabe, ang ganda tingnan. Yan. Anong pinupulot mo? O, kuhol. Namumulot si, namumulot ang madam ko ng kuhol.
May nakita ko isang ano, oh.
Saan?
Oyster. Mataba.
Ala, oo. May oyster pa nakita.
<laughs>
Tapos tingnan mo yung tubig, oh, ang linaw-linaw. Ang sarap maligo. Kaso ang lamig-lamig. Diyos ko, Lord. Pati yung aso nag-enjoy, oh. Hala, takbo, aso. Ang ganda. Yan. Grabe, ang ganda tingnan, oh. Tapos ang daming mga kuhol na, oh. Ito pa, oh. Grabe, ang ganda ng tubig.
Ang liliit ng mga kuhol ngayon. Hindi katulad ng lalaki.
Ha?
Siguro pinakukuha na, kaya wala nang marami.
Mm-mm. Ha, nag-enjoy yung aso, oh. Pati aso nag-enjoy sa ano, sa low tide. Naghahanap kami ng ano, tahong. Kaso wala, saan ba ang tahong?
Ang kinukuha ko naman, yung mga maliliit na suso. Masarap to eh. Gisa ng kamatis.
Mm-mm. Yan oh, ito oh. Mm.
Ay, ito oh, sa kamay ko. Pakita mo.
Yan. Dito sa kamay oh. Mm.
May oyster akong isa.
Ito yung nakuha ko oh. Cockles. Cockles to te.
Mm.
Ang dami oh. Dati, oyster. Kinukuha namin. Ngayon, cockles na naman. Mm-mm. Oh. Hindi ako nakatikim nito. Diyos ko, ano to? <laughs> Hindi ko alam. Mm. Oo.
Luto mo na ng konting kamatis, igisa.
Mm-mm. Yan oh. Mm. Yan pa oh. Diyos ko Lord. Tiyo, ang isa lang. Ang laki ng ano na oh. Mm. Ang ganda pakinggan ng ano ng alon. Mm-mm. Yan po siya. Kasi ang laki-laki na ano, malaki yung low tide ba. Yun oh. Ti yung cellphone mo. Baka mahulog. Yan po, dito. Tapos tingnan mo yung tubig. Mm-mm. Mm. Tapos nag-enjoy yung mga tao. Yan. Ganda oh. Ang ganda talaga. Ang ganda ng view. Dito sa Eastbourne. The beautiful view in Eastbourne. Mm-mm. No, Tino? Grabe, ang dami dito, Tio. Ang daming cockles, oh. Mm. Mm. Oh, ay, sumirit. Yan.
Yung mga nakatago malalaki.
Oo. Yan po, oh. Tinadampot-dampot ko. Tinutulungan ko yung kaibigan ko kasi kumakain siya nito. Mm-mm. Ako wala. Wala ako dito. Hindi mapwede. Mm-mm.
Kamo ito, kinakain niya lahat.
Mm-mm.
Huwag lang daga.
<laughs> Mm-mm.
Ah.
Grabe, oh. Ang dami nang nakuha namin, oh. Tingnan nyo.
Lalaki.
Ang laki.
Parang suso sa Pinas.
Suso, oh. Mm. Diyos ko. Oh. Mm. Masarap daw to. Lagyan daw ng kamatis.
Luya.
Luya. Mm-mm. Mm. Yan, ah.
Ay, marami na.
Mm-mm. Ang ganda oh, tingnan mo oh. Ang ganda ng mga seaweeds. Mm. Mm, seaweeds. Nguha na naman tayo. Tapos na yung ano, talaba. Dito naman tayo sa maliliit. <laughs> Yan. Mm.
Ah, masakit yung likod ko na nakakuha.
Yun nga eh. Yan.
Dito nga nagtambayan ng mga bata.
Oo.
Mga may apo.
Mm-mm. Daming mga butas-butas. Ano yan? Baka dami alimango, no?
Mm-hmm.
Pero ang dami talaga. Kaso, kaso wala pa akong nakitang tahong.
Wala, doon. Ako.
Ang purpose ko yung tahong.
Malayo.
Ah?
Paano ko naman pupunta doon? Tatanungin ko ngayon dun sa bahay. Kung tatanungin ko kung bakit gano'n sinasabi kong gano'n. Totoo naman eh.
Mm.
O, di ba? Tignan nyo kako yung kasirola dyan.
Mm.
Hindi niya pinatuyo. Bakit ako lang binibigyan ng mga ganyan?
Mm. Yun nga, oh. Oh.
Diba?
Ang dami ko na, oh. Mm.
May t-shirt na dumating ah.
Te, oh.
Client doon, may ano siya, may swimming bonnet.
Te. Mm. Te, oh. Te.
Malalaki, no?
Mm. Mm. Ang dami, oh.